Ano nga ba ang stand ng Iglesia ni Cristo tungkol sa pinag-uusapang People's Initiative upang magkaroon ng plebisito sa pagbabago ng konstitusyon?
Buhay mo, buhay nyo! Andito yan sa Drama Natin To T V. Subscribe na mga kadrama!
Nitong mga nakaraang buwan ay naging maingay ang tungkol sa pagsusulong tungkol sa panukala upang baguhin ang konstitusyon at ito ay sa pamamagitan ng paglagda o pagkalap ng pirma mula sa taong bayan o People's Initiative o P I kung tawagin ng iba para sa pagkakaroon ng plebisito. Isa nga sa lumilitaw na pangalan na nagpasimuno nito ay si Attorney Anthony Abad at House Speaker Martin Romualdez.
Pangalang Anthony Abad ang nasa signature form para sa People's Initiative para baguhin ang konstitusyon. Kanina, humarap na siya sa Senado. Itinanggi niyang miyembro siya ng PIRMA, ang grupong nasa likod ng signature campaign.
I'm really not part of PIRMA, not organizationally or a member of it. Uh, my role is really as, a, as an advisor on constitutional reform.
Nasa form daw ang kanyang pangalan dahil alphabetical ang pagkakasulat ng mga petitioner. Aminado rin siyang nakapulong si Speaker Martin Romualdez at iba pang kongresista noong Disyembre.
Tungkol sa isyu na ito na pinag-usapan sa Senado at nagiging komplikadong isyu sa gobyerno, nagiging usapin kung ano nga ba ang stand o tinatayuan ng relihiyong Iglesia ni Cristo tungkol dito. Dahil nga isa ang relihiyong I N C na may pagkakaisa pagdating sa usaping pampulitika at pagdating ng eleksyon, ngayon pa lamang ay gusto na nilang malaman ang stand ng I N C tungkol sa bagay na ito na People's Initiative na ang layunin ay panukala para sa pagbabago ng konstitusyon sa pamamagitan ng isang plebisito.
Alang-alang po at uh, doon sa mga namomonitor nga natin, Nelson, kasi sabi ko nga sa iyo, <clears throat> nagbabrowse ako ng mga content creators, mga nagbablog, at isa po sa mga paksa na kanilang tinatalakay at nagkakaroon po ng pagkatalo-talo ngayon, ano po ba talaga ang uh, stand ng Iglesia ni Cristo sa People's Initiative ngayon?
Mhm. Mm. Aha. Eh, ang tinutukoy pong People's Initiative ay itong pinirmahan at ikinakalat ng ah, mga grupo na yung may pirma ni Anthony, Attorney Anthony Abad.
Tandaan niyo po ha. Mm. Mm. Yan. Anthony Abad.
Oo.
Ayan, opo.
Na yung tungkol sa voting jointly ang gagawin.
Oho. Eh kasi sabi nung isa na vlogger, eh, hindi, ano yan, sang-ayon ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo dyan sa sinusulong na People's Initiative.
Aha. Mm. Mhm. Oo. Mhm.
Sumagot naman yung isa.
Mhm.
Sabi nung isang vlogger, hindi, oh, ang alam ko, may nakausap akong mga miyembro eh, na ayaw lang magpabanggit ng pangalan na sila ay tutol ukol sa mga bagay na yan, yung mga hakbang hanggang sa humaba ng humaba ang trend kung saan-saan na napunta ang usapan.
Mm. Mm.
Eh, ito po, Nelson at mga kababayan.
Mm-hmm. Kasi sa, sa hindi miyembro ng Iglesia ni Cristo, eh maaaring ang hindi ninyo alam ang stand.
Mm.
At hindi naman ho namin kailangan sabihin ang stand dahil it doesn't matter sa inyo eh, di ba?
Yan. <laughs> Oo nga, oo.
Wala namang uh, bagay yun. Pero dahil ho sa parang uh, nagkakaroon na ng, oh, parang nagtatalo-talo at nagtatanong na yung marami, uh, sa aming mga miyembro, eh, alam na ho namin yung stand doon pa.
Nagkakaroon ng clamor. Mm. Yan.
Dahil ito po ay itinagubilin, hindi ba?
Opo.
Oo.
Ibinilin na po sa amin yan eh.
Mm-mm.
At ang bilin po sa amin ay tutol tayo. Tutol po kami, ha? Ayan, Nelson, tayo.
Mm.
Ano ha? Ay tutol po kami sa sinasagawa ngayon na People's Initiative. Ulitin ko po ha.
Mm-hmm.
Okay. Kami po, bilang dalawa ni Nelson, bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo, ay tutol po kami sa sinasagawa ngayon na People's Initiative.
At ito po ay ipinaabot sa mga tagubilin na ay, ma, buwan na eh, no?
Mm. Mm.
Ang naka, nakaraan, hindi ba?
Oh. Ayun na nga.
Oo.
At ito ka, parang this week ay uh, inulit uh, para bigyan po ng diin ang uh, bilin na ito.
Mm. Mm. Mm-hmm.
At uh, yung iba ho namang mga kapatid, pinakamabuti, huwag na kayo makipagtalo dun sa... <laughs> Yun na po, narinig na po ninyo sa amin ang uh, stand ng uh, Iglesia ni Cristo.
Oo.
At sana po naman sa mga vlogger, ano ha, yaman din lamang uh, nanonood at nakikinig po kayo ngayon, eh yun po ang uh, stand ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Yun po ang bilin na, tinanggap, na tinanggap namin hanggang sa hanggang sa ibaba, Nelson.
Mm-hmm. Mm-hmm. At ito eh.
Kasi meron tayong messaging na hindi hindi nagagaya ng iba.
Oo. Sa iba't, oh, sa iba't ibang kaparaanan kasi tumatanggap tayo ng mga tagubilin, hindi ba?
<laughs> Oh. Yes, opo.
May mga pagkakataon sa pagtitipon at merong pagkakataon sa mismong mga pagpupulong sa mga sambahayan, hindi ba?
Ayan, opo. Ayan, opo.
Eh, maaaring yung ibang kaanib ay hindi nakadalo sa pagkakataong ibinigay yung bilin, kaya baka sila malito.
Mm-mm.
Ito ho ay binabanggit na ho namin para maging malinaw at lalong-lalo na dun sa mga hindi naman miyembro at nagtatanong.
Oo.
Mm.
Ayan, opo. So yun po, ha, inuulit ko po. Ano po ba ang uh, stand namin bilang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo? At sa bilin na tinanggap namin ay tutol po kami sa isinasagawa ngayon na People's Initiative. Okay na po? Kaya sana ay malinaw yan.
Mahigpit na ipinatutupad sa relihiyong Iglesia ni Cristo ang tuwirang pakikipagkaisa, lalo na ang may kaugnayan sa pagpapasyang pampulitika at lubos na pagpapasakop at pagsunod sa pamamahala sa kanilang kapasyahan, at ito ay naaayon sa aral na kanilang sinasampalatayanan na nakasulat sa banal na kasulatan.